Sa mapagpalang umaga, good morning everyone. Dito po ako ngayon, nasa bukid po ako ngayon. Ayan. Good morning, good morning po. Isang mapagpalang araw. Yeah! Mo balance pa po ako dito. Pag nakita niyo ako ng out balance, tawanan na lang ninyo po ako. <laughs> Ayan. Maraming maraming salamat po. Ayan, sa patuloy niyong pagsuporta, mga kalingap. Ayan, salamat, thank you so much. Ngayon pa lamang po ay pasalamat na ako sa mga organic subscriber. Ayan. Ayan, may shout out po Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab Ate Vlogs. Team Kalingap kaya tayo, kaya kahit ay kung para paano lang content na maisipan. Ayan, dito ko ngayon.
Kubo, ating bahay kubo.
Bukid bukid eh.
Bahay kubo kahit munti.
Ito po yung gabi ngayon sa probinsya. Yan po ay malalagay namin sa bakid.
Tatalian natin.
Maraming salamat po and bye bye. God bless. Mabuhay. Thank you so much. Wala, ibang klaseng bunga naman ito. Ayan oh. Grabe ang liit.
Una ito, oh.
Oh. Ano yan? Ang tawag dyan? Ay, mga strawberry.
Strawberry yan.
Strawberry daw po ito. Pero doon sa ano, sa kalukuyan po sa iba, pinuputol po itong gantong kahoy. Ano?
Strawberry.
Yan pala po ay gubat.
Pinuputol nila, hindi pa namumunga at kala nila kung anong klase lang. Pero pag bumunga, matamis, masarap.
Oo. Strawberry pala ito. Strawberry gubat.
Kitang-kita mo naman, oh, strawberry, strawberry. Oh.
Strawberry oh. Oh. Okay. Kala ko nga di kinakain po yan. Kaya yan ay binabaliwala lang po ng iba. Ano? Kaya pag nakakita po tayo yan, ganda. Ito na po, palabas na tayo. Oh, kang gusto.
Mabuo na tayo ng merendala ng ating mga bisita.
Mga ka-farmers. Ay, mga kalinga pala. Ito po ako ngayon sa gubat. Nagtatago.
Nyugan.
Nyugan.
Mawa. Ang gubat ay bulasan.
Wala. Ang liit na kasi may laman pa.
Ay ano ay, yung pinya ay pinabibilo natin. Dahil nataniman na natin ang pinya. Para bumilo ang ating pinya. <clears throat> Aalisin na natin yan. Panibagong tanim naman ngayon, pinya naman. Kaya babawasin na natin yan. Panibagong tanim ulit ng talbos.
Dapat pala po mga kaibigan.
Pero masarap. Masarap na panlaga yan, ganyan.
Ayan o. Ay, walang laman.
Na.
Laman.
Yan. Dito at yan, itutusok ang mga similya. Tawag ay similya.
Ayan po. Ano yun? Hawaii.
Hawaii yan, malaki yan. Katulad ng parpasan ko baga. Yan kiniinani.
Oh.
Yung malaki.
Hawaii po pala ito.
Yun. Yun lang.
Yun yung Hawaii.
Oo, yun lang yung ano yun. Bulaklak yung
Nagbilib ako dito sa gantong pinya kasi ayan oh. Magiging double-double yung pinya oh. Kambal na naman ata ito, no?
Awang ko niyan. At sa inyong kakambal yan at sa inyong malaki ay.
Mga ka-farmers, ay mga kalinga po. Wala po tayong pan-charity kaya ako'y nag-ahon ng bundok. Ayan.
Dapat ang aking content ay ka-farmers ang aking motovlog.
Mga kalinga.
Ka-farmers.
Mga kalinga po.
Kasaba.
Kanggus. Masarap po ng buhay probinsya, no?
Dalhan natin si Sister ano ay, Ropa. <clears throat>
Siya po ay nagbubunot po kaming kanggus. Wala po akong stand. Ito yung pinyahan po, ang lawak, ano? Ganda na forma yung buhay dito sa probinsya. Meron ka lang tanim na ahoy, ano, kamuting kahoy. Ayan po yung pinyahan na sa laki.
Marso ang ani. Yan. Marso. Umaabot din ng 1 year ang ano. <coughs> Pinya. Wow!
Kinukuha na ba? Ito naman mahogany.
Mahogany, kahoy.
Mga mahogany yan. Para paglaki niyan, mga ganyan, mahogany.
Sanay po yung pa ako sa putikan. Ay, ang tigas. Hirap pong bunutin.
Dahan-dahan lang yan.
Ayan o, kinain ng daga oh.
Kinakain. Hindi na.
Sana po kami pambili ng pantalon ay. Kahit na po asin ay wala na kami pambili. Yan po, pagka ano, pag puputol.
Dahil kailangan po ng ating katawan. Oh.
Mga kalingap po, mabasag daw si ano.
Ha?
Yung si Tiyo po yung buko. Yan. Tingnan po ninyo pag ano magbasag ng buko. Ganyan po yan oh.
Gawan po natin ng may stand, style buko juice.
Yan, sanay-sanay po yan sa buko juice. <laughs> Yeah. Tingnan mo po mga kalingap. Oh.
Nagtitinda ako ng buko juice sa labo. <coughs> Ginaganyan ko yun.
Yung po mga sikreto po niyan ay yan po pamararaan.
Siyempre, isi-serve natin yan sa customer.
Yan po yung pamararaan niya para mapag ano ng buko.
Dapat tatayo siya ng ganun. Ang buko natin. Para
Pero po mas masarap kumain yan ano, yung
parang baso.
Yung pong ano, yung buko po na yan, kutsara ay ano, bunot.
Bunot.
Yan po yung number 1 ng mga sikreto niya. Ito po ay ang pangalan nito ay Buko Juice. <laughs> Buko Juice.
Buko Juice Bindor.
Oh, Bindor.
Yummy!
So, ayan na po, mainom na po.
<laughs> Natin. Galing yan doon sa taas na yun.
Po yung galing sa taas.
Kinawit. Alisin natin ang sombrero at kalbo. Delicious. Matamis. <clears throat> Sarap.
Buko juice yan, buko juice. Sa umaga kasi mas masarap po yung magbuko. Ayan, oh, masarap yung buko.
Tinisting lang natin ang isa, kukuha pa tayo. Para meron tayong inumin natin.
Ayan, makawit na po yan.
Ayun. Medyo kapos ang ating kawit.
Luhay-luhay at baka kung mabagsakan ay takot.
Ingat lang. Yun, ayun na.
Baka po tumulay. Sa akin tumama.
Hindi laglag.
Ano? Ang hirap po niyan. Ay, naglalagas na po.
Yun na. Yun.
Ayun.
Take two. Para sa iyo naman yan.
Ayan po ay mga inom na po. Kakain na ito. Fresh buko. Yes, buko juice.
Oh, ito, ikaw naman ang mabutas sa iyo.
Ayan, mga farmers.
Yan. Okay naman. <clears throat> Yan.
Ito po.
Ito si
Ano po. Pag po sanay-sanay sa bugatan.
Kasamang uti naman ang ano nan sa kanya. Magbubutas.
Uy.
Yun, dun mo lang higupin. Yan. Yung style na paud mo naman. Dito naman tayo, nasa Sitio Kalantas naman tayo.
Ito po ay mga ka-farmers.
Kabuko, yan.
Mga kalingap.
Maganda, malauhog, kalambutan.
So shout out po dyan sa mga <clears throat> OFW. Yan, mga OFW ko dyan, ano, sa mga supporters ko. Yan, bili na po kayo ng first buko. Ayan, oh.
Galing yan dun sa taas. Kaani lang. 1 minutes pa lang kaani. Kaya preskong presko. Yan.
The best po, the best.
Nandito tayo. Malawak po ang plaza dito. Yan. Yun po ang aming kubo. Yan.
The best po ang buko dito.
Di na po marunong.
Yun. Daw. Ito ang tinatawag na malauhog. Kalambutan siya, oh. Sarap.
Yan po ay sarap kainin. Ayan po ay ang ano, tulad po ang mura po sa Manila ay kakahalagang 50 pesos.
Dito libre.
Ito po free.
Free. Unlimited. Kung ilan ang kayang ubusin. Ayun, buko yung isang buhig na yun. Dito sa kabila, meron pa. Yeah, tayong buko. Buko.
Yan po yung magiging content po sa ano, charity. Ayan, mas maganda po yun.
Sarap.
Fresh buko po, may buko tayo dito. Ayan, ito po, mga kalingap, yung tinatawag na buko pag may umaga. Buhay.
Iba naman pagkakabutas ito. Iba-iba. Pagka may bumibili sa akin, ganito ang style ng butas ko naman. Tapos binibigay ko yan sa kanila.
Ang ganda po, ano? Ang ganda yung pagka, ano niya, mga ka-farmers. Mga kalingap pala, hindi farmers. O, shoutout kay Kuya Bal, ano, kay Ate The Vlogs. Yung mga OFW dyan na nanonood, susubaybay.
Sarap.
Nakapalakad po ako, naghanap po ako ng may scout. Ay sakto pong nadaanan ko yung tiyuhin ko po, makuha daw po ng buko. Ay, kukuha daw po kami ng buko ngayon. Umahon po ako ng kabundok-bundok. Lawak pala ng farm niya. Yan.
Isang oras din lalakad pero sulit.
Busog po.
Okay. Nagsisimula na siyang magbunga. Oh. Oh, lapitan mo.
Yan, pili.
Simula nang magbunga. Dahil siya ay 3 taon na. 3 years ang grafted pili, bumubunga na siya. Lagi siyang naabunuhan dahil pag aabuno ng pinya, yung mga pilihan na yan lahat, kalamansi, na ano yan, na lalagyan na rin niya ng abono, tumataba ang pili. Grafted pili. Tapos yung mga nyug na yan, naaabunuhan na rin siya. Tumataba. Yan. 30 pesos yan ng mga grafted pili. Tapos sa pagitan may mga kalamansi. <clears throat> Para laging mahawan, sige-sige lang ang tanim ng pinya. Hanggang doon. Pag aani ng pinya, tanim.
Grabe. Grabe mga ka-farmers. Oh. Gaan ng pantalon. Mga kalingap. Grabe.
May gabi.
Anong gabi? So yung gabing layas ano?
Ba, gulayin yan. Ito. Ah, naani na pala ito, nabunot na. Ay, nandun pala yung gabi natin, malayo. Ito, pero doon ang maganda.
Mga ka-farmer, mga kalingap, mga kababayan natin, mga suking pandinaw. Ayan, mega mega shout out po sa mapagpalang Humaga. Ikot ko po kayo dito sa farm ng aking tiyuhin. Ito sa farm nila, ano? Farm ng
Pinyahan.
pinyahan, ano? Sus na ito ay 3 years, ano? 3 years ago na tayo ito bumubunga ang pinya. Monthly, buwan-buwan, ano? Sa nakakaalam, ay sa alam ko lang, ano?
Ano lang yan, ano? Wala pang 1 year, may bunga na.
1 year pala, ano, may bunga na. So ito, mga ilang buwan, ano, mga kalingap, ay pwede po itong makita, ano, pwedeng maanuhan na itong pinyahan na ito.
Tulad nito, oh, March ito, March. Ay, yung Marso.
March, yung Marso. So ngayon,
Pebrero, Marso. Isang buwan na lang, aanihin na ito. Malapit na siyang magpilay. Eh.
ayan, isang buwan na lang daw po ito.
Isang buwan na lang.
At kami po ay kukuha doon ng gabi, eh, ano, gabi.
Pang-ulam natin, tanghalian.
Ayan, kukuha po kami dalawa ng gabi, gulayin. Ayan, at saka ano po, panggata-gata na rin.
Yo.
Ayan. Sanay po tayo sa gubat, sanay tayo sa kabukiran, kaya kahit di na tayo magpantalon, bahala na yung paa na yan.
Ayan. Ayan ang gabi oh. Meron lang sa probinsyang ganyan. Ayan oh.
Pwede na siyang pampandong.
<laughs> Pag nag-ulan ano.
Yan. Papandong ang dahon
Bugtong-bugtong ano niyang ano mga kalingap, hulaan ninyo. Bugtong-bugtong. Anong dahon na hindi nababasa?
Yan. Gabi.
Di ba po? Gabi. Gabi daw hindi nababasa. Oh, tingnan mo.
Lapad. Mataba siya.
Sa pinyahan po yan. Ito po yung
Dahil naabunuhan siya. Pag abuno ng pinya, taba na rin ang gabi. Abuno rin.
Grabe mga ka-farmers.
Ilang piraso lang.
Ay mga kalingap. Mga kalingap pala, mga kalingap. Di pwede tayong magpalit ng pangalan. Baka mahiwagaan yung mga viewers dyan.
Pero ang ating ibinobyo ngayon ay farmer. Magtatanim.
Buhay farmers ano, buhay probinsya.
Buhay magtatanim.
Ayan. Yan po, lawak ng pinyahan nila dito. Ayan.
Pasalubungan natin ang gulayin. Gulayin natin sa ibaba.
Ah. Sa totoo lang po, ang sarap ng laman ito.
Ha?
Sarap ng laman ito. May laman na yan.
Wala pa.
At mayroong ano ay, oh.
Bago.
Meron na siyang bulaklak. May laman na ito. Laki na ng laman ito, hula ko.
Kunin ta itong isa. Mamaya na yan, hawakan mo na ito. Isilid mo na yan.
Ito ano, parang maliit ah. Ano?
Pwede na rin yan.
Kinsol po yan, tinsol.
Kinsol.
Kinsol po yan, kinsol ang tawag daw sa Tagalog, sa probinsya. Wala ko eh, ano lang po ay, may bunga na, may ano na.
Lutang siya ay lutang.
Ito. Di siya tanim ano, parang ano lang, tubo lang siya dito.
Lutang.
Tumubo lang ito.
Pero pwede na ito.
Na po yung laman, ano yung laman niyan, eh, masarap po yan pag itinanim.
Hindi siya nailipat ay ng baon.
Yan. Kinsol po yan kung tawagin. Ano? Kinsol, kinsol.
Di pa, di pa. Di pa yan. Teka, tama na yung gulay na yan.
Tama na ito. Tama na yan. Ilan-ilan lang naman.
Dadagdagan pa natin ng konti.
Ayan, gabi na probinsyano, no? Probinsya. <clears throat> Pag nasa sosyedad ka talaga ay pag syudad ay mahal ang pagkain, bibili ka pa.
Dito libre.
Dito ay libre, pre libre po ano mga kalingap.
Kukunin na lang.
Ayan po.
Ayan. Kailangan na lang natin ay panggata.
Nyug.
Ilagay sa butukan.